So good morning mga kapatak at uh, so kakagising ko lang. At ngayong umaga nga ay may order sa atin. Uh, may order sa atin pizza sa dalawang flavor. Gagawin natin pizza ngayon is Hawaiian at saka ham and cheese. So ngayong umaga may <laughs> nag-order na agad sa atin. Ayan, dadalhin natin to sa may ano, sa may Matala. At para ayan, at i-deliver natin. Ang nag-order ay ang aking ina at ang aking tito. Ayan. Nag-order sila kasi gusto nga daw nilang matikman yung pizza. <laughs> Ayan. O, ayan. Gagawin na natin yung kanilang pizza. So, ito na yung naka-ready na yung ating yung ating mga ingredients. So, pizza sauce, quick melt cheese, ham and cheese, at saka yung pineapple, at saka cheddar. Yan, mozza cheddar. So, ating gagawin. Yan. Pari muna isa. Ano? So, lalagyan na natin ng quick melt cheese. Yan, okay na. Ito yung ating Hawaiian. Ito naman yung ating ham and cheese. At syempre, isasalang na natin yan sa oven. So yan, so tayo papunta na ng Ibaan at tayo ay magdi-deliver na ng ating pizza. Yan, magdi-deliver na tayo ng pizza natin. Ating ipapatikim sa kanila kung pasok sa panlasa nila yung pizza ang ginawa natin. Ayan, so may dala tayong dalawang flavor. Meron tayong Hawaiian at saka meron tayong ham and cheese na dalang pizza. So tara, samahan niyo ako. Ayan na, oh, mama, tinikman na mama. Ano lasa, mama?
Ayaw.
Masarap. Ano lasa, Lisa?
Okay, masarap. Okay.
Masarap. Oo.
Ah, bebe! Masarap. Okay.
Oo.
Inyong igihin.
Ano mama, masarap?
Igihin niyo, makakayigin. Umayos na paghahanap buhay.
Kaya nga, ano Lisa, masasabi mo sa pizza?
Masarap.
Hmm.
Pagka ito ang masasabi ko, hindi matabang, hindi maalat, ayos lang.
Tama lasa mo.
Tama ang lasa.
<laughs> Ano masasabi mo sa lasa?
Masarap.
Ayos.
Tinalo pa yung tunay na pizza.
Sabi nga ng iba, para daw ano, yung para daw yung sadya nabibili sa mall na pizza.
Sarap nga.
Malasa.
Tama-tama ang lasa.
Sabi.
O, si Boss to, titikman ng pizza.
Ano?
Ano ka to? Ayos.
Quality.
<laughs> Quality ka.
Mm.
Tapos tayo. Inubos sa Risa.
Inubos ni Te.
Mm.
Unang kagat.
Ayos ka, ayos.
Quality. Mm.
Oo. Ham and cheese yan, at saka Hawaiian, pwede. May flavor tayo niyan.
Pwede, pwede.
Masarap ano?
Sarap.
<laughs> So yan, pauwi na tayo sa Batangas <clears throat> at uh, nakapag-deliver tayo ng pizza. So maganda naman ang feedback at uh, nagustuhan naman nila yung lasa ng pizza. Uh, marami namang marami nang nasasarapan sa pizza natin. Kumbaga naku- nakuha na natin yung lasa at pwede pwede na tayo magpa-order ng ating pizza. Ayan. So mga sa mga tropa natin diyan, mga kapatak na gusto mag-order ng pizza, meron na tayong flavors. Uh, Hawaiian at saka ham and cheese at saka pepperoni yan. May mga flavor tayo. one twenty lang yung ating ham and cheese. Hawaiian natin is one thirty, yung ating pepperoni is one thirty lang din. Basta malapit ka Batangas area. I-deliver na i-deliver na natin, free deliver na para ano, yung malapit lang kasi para mainit-init pa, para bagong luto. Kasi pagka medyo malayo kagaya nitong Ibaan, medyo malamig na yung pizza. Mas masarap kasing kainin ng pizza pagka mainit at bagong luto. So yun lang. Salamat sa pagsama sa akin. Maraming maraming salamat.